Kain tayo. Hello guys, yan, mukbang tayo. Nakapatong ang ating plato para makita natin lahat ninyo ang aking kakainin. Try natin kung maubos natin isang plato. Kasi si mister ko maggayat yan, oh, sayang naman. Kinuha ko. Dahil mainit, unang subo.
Mainit.
Mainit ang panahon ah.
Malamig.
Mainit.
Malamig po yan.
Ah, aray nung pang isang linggo natin binili. Dalawang binili namin. Inantay nila ako. Mister ang nagaya. Yung aking anak nandun sa harap ay sumama. Mister kain niya. Sarap. Ang tamis. Sabi ko sa dalawa, ay mister, ano yung hapunan, merienda. Sa oras eh, alas 4 pa lang ng hapon. Sarap. Ano lang, may buto. Maraming buto ang nabili namin. Pero ang tamis niya. Hindi lugi ang ibinayad. Sarap nitong gulay, ano, parang papaya. Nagulay na rin kami noon. Ban, Mister, kain na. <laughs> Busog na ako. Dalawang ganito. Mamagay si Mister. Palaubo, iba kasi. Nakain na niya eh. Ni Renzo.
Ice cream, ayaw niya.
Oo.
Mamaya na po.
Magyayaya pa mag-ice cream.
Yung ano, yung cup, yung
Wow. Pag hindi ka naman tumaba. Iba talaga ang buhay pag nasa sarili.
Mawala po lasa po niya. Tikman mo tapos po. Mawala po lasa niya.
Kanina ako nangain ng
Ano po nakain?
Wala.
Ang tamis po yung mawala po lasa niya.
Kinain ako. Nangain ako ng paska pagkakain. Mauubos ko.
May pag-ihi. Ayos na.
Kaya lang pag kumain itong pakwan, mas maya ay ihi.
Sunod na rin. Sunod.
Bumili namin kanina sa pagkarating ko dito. Bumili kami ng tubig at saka yung ano-ano. Nakita ko yung sale kasi. 199 bili natin.
Hindi lugi. Bango nga. Hindi, kasamahan pa na ron.
Meron pa doong ano ganyan. Anak, masarap yun siguro. Yung crepes gan tawag doon. Yung may tinapay. €1 lang ang dalawa.
Hindi yung pakwan, may kasamahan pa doon sigurado.
Ano, Mr. 2 weeks na eh. Sa isang linggo namin binili.
2 weeks na
One, magkano ano? 78 yata ang kilo. Sa sibuyas, aray. Nakaw sa kutsilyo.
Ha?
Sa kutsilya. Dalawang gayong malaki. Ako ang binayaran namin 10 euro. 10 euro mahigit. Depende sa ano, isa timbang.
600 pesos sa atin.
Isang malaking malaki. 600 pesos.
Ang 10 euro.
Hindi, hindi na rin. Hindi ko alam kung magkano pakwan sa atin. Hindi ako nakabili. Sa totoo lang. Dalawang buo kami, hindi kami nakabili ng pakwan. Kasi ang katwiran ko, nakakabili naman dito. Ang binili ko mga prutas yung hindi ko na titikman dito. Yung mahal dito. Meron naman na bibili dito ay mahal. Yung iba nga lang, hindi ko na na-vlog. Nalilimutan ko na mga singkamas yan. Rambutan, lansones. Basta yung hindi ko nakakain dito, pinag ano, kahit medyo mahal. Yung dragon fruits. Asang papaya siya. Ano, yung sintunis. Sarap. Matamis. 100 ang kilo.
Yung tunis. Mangga minsan nakakakuha ng 50 kilo. Ang lansones eh, ano eh. 100 and then, ano, sir, o 200?
Hindi ko tanda.
Ah, 200.
Ang laman eh.
200.
Lalaki.
Dahil ang kalahating kilo, ang ginawa, tigta 200 pala. Yung si Tunis, 200 din. Ang ginawa ko, tigka kalahating kilo.
Mangga.
Ubos. Natunog.
Mas marami na kain tayo mangga.
Ako mangga, may Indian mango. Hindi ko pa nga na ano. Nagdala sa amin kalahating sako. Mainit pa. Tama na, ubos na. Ubos ang isang platong pakwan. O, sige guys, thank you for watching. Paki-follow, subscribe naman po sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.